Hello guys, magandang araw, magandang gabi, magandang tanghali. Saan ka man ngayon naroroon. Kung anong oras mo to napanood tong vlog ko na to. Hello! Shout out sa'yo. And it's me again, KAMOTE KA TV. Don't forget to subscribe sa YouTube channel ko. Yan. Thank you guys sa lahat. And shout out sa mga nandito sa Macau, sa Pilipinas, saan ka man ngayon naroroon. Shout out sa'yo. And thank you so much. Ayan. For today's video is mag ano lang ako. I just want to remind everybody. Everybody. <laughs> Bakit nga ba ngayon ang daming na-scam dito sa Macau, naluloko, daming umuwi sa Pinas, nag-exit ng Thailand, hindi nakahanap ng trabaho dito sa Macau. Yan guys, ito na yung dahilan. Kasi nagtatanong-tanong kasi ako sa mga agency na pinapasahan ko ng CV ko. And sabi nila is maraming trabaho sa Macau ngayon. Maraming employer na kailangan ng tao. Kailangan nila ng mga employees. Ang problema kasi ngayon guys is ang government is wala pang binibigay na quota. Wala daw quota. Ayan. Ibig sabihin guys, maraming trabaho ngayon dito sa Macau. Ang problema is walang quota. Walang permit ang government na binibigay sa mga ano, sa mga company, agency na nangangailangan sila ng tao, ganun. Walang binibigay na working permit. Kasi guys, pag dito kasi sa Macau, ganito yun. Hindi sila basta-basta kumukuha ng tao. No, for example, kailangan nila ng tatlong tao sa isang company. I-request pa nila yun. I-apply pa nila yun sa government. Saka lang sila kukuha ng tao pag na-approve na ng government. Kaya ganun nangyayari.
Kaya nangyayari ngayon guys, maraming kailangan ng empleyado, walang quota. Kaya ganun. Wala pang nire-release yung government. Ngayon, ngayong buwan. Hindi ko alam next month, hindi ko sure ah. Kasi nagtanong ako sa mga agency, mga agent dito sa Macau, na wala pa daw talaga quota ngayon sa mga agency, sa mga company. Kung mayroon man daw, sa Lobisa, yung mga nag-resign, hindi na nag-renew, yun yung makukuha mo. Ganun lang. Pero yung mga bagong quota, wala. Wala pa. At yung priority ngayon ng taga Macau is mga taga mainland China. Yun yung priority nila dito. Kaya guys, huwag na kayo magtaka ngayon kung bakit nahirapan kayo mag-apply ng trabaho, ha? Kasi ganun. At huwag din kayo magtaka yung mga agent ngayon, pipirahan kayo. Sasabihin na may quota pero ang totoo wala. Paasahin kayo hanggang sa matapos yung ano nyo, matapos yung visa nyo, hanggang sa umuwi kayo, di nyo makukuha ng pera. Kaya ingat-ingat kayo guys, lalo na yung mga naghihingi, wala pa nga interview, hihingan ka na ng 15,000, hihingan ka na ng kalahati. Oh. Ayun yung mga scam yun. Pero yung agent na sasabihin sa iyo na interview muna ha, bago ka magbayad. Pag pumasa ka ng interview, doon ka na magbabayad ng placement. Yun, mga legit yun, mga agent. Pero yung sasabihan ka ng ganito, na magbayad ka na ng kalahati para sa interview, ay nako, huwag ka nang magano doon. Huwag ka na, madaming naloko dito sa Macau na ganyan. Maniwala ka, ay nako. Maraming umuwi ng Pinas na yung pera nila di nakuha. Nasa mga agent pa. O, paano mo makukuha yun? Eh, wala kang ebidensya eh. Wala kang resibo yan eh. O, di ba? Pwede nila i-deny yun. Kaya mag-ingat tayo guys. Yun lang. Yun lang yung akin. Ingat and basta. Kilatisin muna yung agent na magre-refer sa inyo. Kilatisin talaga bago magbigay. Yan guys, thank you so much. Yun lang. Reminders lang ang aking ginawa. Thank you so much guys. Don't forget to subscribe sa YouTube channel ko. Love you all. God bless.